Kinuha ko yung bartape ko at nilagay ko sa aking raketa. Kaya naman sobrang ganda nga pala tignan.
Ano yan?
Bakit?
Dito galing yan, oh. Tingnan mo. Oh. Oh.
Ngayong araw nga pala ay nagbabadminton ako. Nagpa-practice kasi ako para matuto. Subalit nga pala meron ako napansin. Tignan niyo, mga Don David, ang pangit na nito. Kahoy lang. Tapos lagi pa itong na ano, tignan niyo. Dito nga pala napakamot ako sa aking ulo. Ang sarap sana, mga Don David, kung meron tong hawakan na malambot. Kaya naman meron kagad ako naisip. Ay, may naisip ako, mga Don David. Kaya naman meron nga pala ako ipapakita sa inyo. Dito nga pala pumasok na ako sa loob ng bahay. Napansin ko nga pala itong aking bike. Napansin ko nga pala ang bartape nito ay medyo sira na. Kaya naman meron ako naisip, kukuhanin ko na lang pala ang bartape. Tapos nga pala ilalagay ko na lang sa aking raketa. Kaya mga Don David, hindi naman siguro magtatampo to si Chinami ko. Kasi ano, sira-sira na rin tong bartape ko. Bibilang ko na lang siyang bago. Tsaka tignan talaga natin, mga Don David, kung maganda to. Tignan niyo, mga Don David, parang maganda oh. Parang mas lalong gumanda to, tatawagin ko nga pala si Papa Tampi. Papa Tampi!
Oh.
Ikaw nga mag-ayos nito.
Bakit? Ano ba yan?
Kasi para mas maganda at mas maayos.
Sa bike mo to ah.
Oo nga, tinanggal ko na.
Ah, para maganda nga yan. Tapos maging malambot, no?
Oo.
Oh, sige, sige, sige.
Salamat nga pala kay Papa Tampi kasi tinutulungan niya ako. Tsaka nakakapagod din mag-badminton. Uy, sakto may tubig dito.
Uy! Ano yan?
Bakit?
Dito galing yan, oh. Tingnan mo. Oh. Oh.
Ay. Kaya pala iba lasa. Dito nga pala, pinapanood ko si Papa Tampi kung paano magayos. Kaya naman sobrang excited nga pala ako. Titignan natin kung makakapag-skid ako. Siyempre nga pala, charot lang yon.
Ayan, Don David, oh. Tingnan mo, ang ganda, oh.
Papa Tampi, ang ganda.
Oh. Testingin mo, testingin mo. Oh.
Tara, 1v1 tayo.
Tara, bawa 1v1 tayo. Kunin mo.
Dito nga pala, lumabas na kami ni Papa Tampi para maglaro. Pagkahawak ko nga pala dito ay sarap hawakan. Parang humahawak lang ako ng bike. Lakas ko talaga pumalo. Tingnan niyo, mga Don David, tatalunin ko si Papa Tampi.
Guys, tatalunin daw ako ni Don David sa kanyang ano. Baka mag-skid ka dyan. <laughs> Ayun o. Ayun o. <laughs> Ang galing, galing. Ang galing. Ang galing. Tampo, ang galing. Ang sarap hawakan. Hawakan mo, testing mo, testing mo. Oo nga, no? No. Okay, kayo ni Tampo. Kayo ni Tampo. Dali, oh. Ayan. Okay.
Marunong nga ako eh.
Oh, marunong daw siya. Ayan, guys. Sila muna dalawa. Yun, oh. Ang lakas tumira talaga ni Don David, guys. Hello, sabi ko sa'yo, eh, parang nag-skid ka lang eh. Skid. <laughs> Okay, okay. Hindi, hindi. <laughs> Invisible. <laughs> Layo. Layo. Galing, magaling, magaling si Tapo, guys. Ang galing. Eh, si Don David naman daw. Si Don David naman. <laughs> Layo eh. Layo eh. Ah, smash, oh, smash. Ayan na, papakitaan kayo ng smash, guys. Ayan na. Alo. Alo. Pinalagan, alo. Pinalagan. Lupit ni Tapo, guys. Ayan. Oh, tinalikuro. <laughs> Lupit. Skid, skid, skid. Paano skid dyan? Ayun oh. <laughs> Skid oh. Alo, pinalagan. Alo, ay, pinalagan. Grabe, pinalagan. <laughs> So ayan guys, hanggang dito na lang yung aming istorya. Paki-like, comment, share kapag nagustuhan niyo ang aming video. Paalam.